Kumusta kayo mga bata? Ako po si Teacher Claren. Handa na ba kayo mag-ensayo sa pagbabasa? Kung ganon, tara, simulan na natin! Handa na ba kayo mga bata? Basahin natin. Makulay na payong. Ulitin natin. Makulay na payong. Kayo lamang mga bata. Mahusay! Makulay na payong. Makulay na payong. Basahin natin. Mabagal na pagong. Ulitin natin mga bata. Mabagal na pagong. Kayo lamang ang magbasa mga bata. Mahusay! Mabagal na pagong. Mabagal na pagong. Basahin natin. Matangos na ilong. Ulitin natin. Matangos na ilong. Kayo lamang mga bata. Mahusay! Matangos na ilong. Matangos na ilong.
Basahin natin. Itim na gulong. Ulitin natin. Itim na gulong. Kayo lamang mga bata. Mahusay! Itim na gulong. Itim na gulong. Basahin natin. Bulok na talong. Ulitin natin. Bulok na talong. Kayo lamang ang magbasa, mga bata. Mahusay! Bulok na talong. Bulok na talong.
Mahusay mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong kooperasyon. Ang sikreto ng batang mahusay magbasa ay masipag sa pag-iensayo ng pagbabasa. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutang i-bell all para sa ating susunod na aralin. Ito pong muli si Teacher Claren nagsasabing walang imposible sa batang masipag at matyaga. Hanggang sa muli, paalam!